Mga kamushroom, so dahon ng saging, ayan, pinuputol na natin dito. At ito yan. So yung may-ari dito, pinapamigay niya lang tong mga dahon, kaya kinuha natin. At itong pagkuha pala ng dahon, ganyan, pati itong tangkay, isalin yung putulin. Wag lang itong dahon, pati itong banana ano niya, itong nasa gitna ay isalin ninyong putulin. Pag nagputol kayo ng ano, wag lang ito yung ano nyo, yung kunin ninyo, pati itong tangkay. Ayan, pag magpapatubo kayo ng kabuteng saging. Pero pag ano naman, pag gagawa kayo ng binhi ay ito lang. Ayan, para mas maganda. Huwag nyo na isali itong nasa gitna niya. Pero pag magpapatubo kayo ay isali niyo itong gitna kasi mahalaga yan para mayroon siyang imbak na tubig na sisipsipin ng mushroom. Ayan, kasi halos ano ng mushroom ay tubig. So napakahalaga. Kaya at saka maganda ito. Ayan, mayroon at mayroon tutubo sa tangkay niya. So wag nyong sasayangin, wag nyong itatapon kasi pwede siyang pagtaniman ng kabuteng saging. So yan lang at God bless sa inyo lahat.